Sa bawat hila ng lambat at bawat patak ng pawis, may kaakibat na pangarap, may pagkain na ihain sa hapag. Pero sa likod ng malawak at malalim na karagatan, isang tanong ang bumabalot. Ano ang mangyayari kung unti-unti itong huhukayin? Kung ang likas na yaman ay unti-unting mauubos? Mapapansin pa ba ang hinaing ng mga mangingisda at maririnig pa ba natin ang tahimik na sigaw ng dagat? Sa Noveleta, Cavite, ang dagat ay hindi tanawin. Ito ang kabuhayan, ang tahanan, ang buhay, at para sa tulad ni Kuya Ronaldo Santos, ang bawat patak ng pawis sa laot ay pag-asa para sa kanyang pamilya.
Sais na.
Ilang taon na po kayong nangingisda?
Matagal na kung pag-uusapan ay mangingisda. Siguro nasa thirty na mahigit. Ngayon, kaya kami nagtatrabaho sa labas, ang problema, malaki. Unang-una, itong nagde-dredging, itong mga humihigop ng buhangin, ang laki-laki ng epekto sa magdaragat dito sa amin.
Ang proyekto ay tinatag sa ngalan ng pag-unlad, pero sa mata ng mga mangingisda, ito'y simula ng pagkawala.
Tapos, yung coral, ito malupit, yung coral. Yung coral ng isda na wala. Saan napunta coral? Hinigop na ng hinigop ng paghigop nila. Doon nila itinambak. Doon sa may Mall of Asia. Tutubuan ba na isda roon? Eh, building na itatayo roon kasunod. Alam niyo ba kung saan, saan na kami ngayon nangingisda? Malayo na. Hindi na kami ngayon dito lang sa tapat namin nangingisda. Dumadayo pa kami ng malayo, Bataan, para makapangisda. Dahil naandoon lang, naandoon lang ang magandang isda. Dahil sa Bataan, hindi dinedredging. Yung kinikita dati, kung halimbawa dati kumikita ka ng limandaan, Sa isang pamalakaya mo. Ngayon, kikita ka na lang dalawandaan, tatlong daan. Paano makakabuhay ba ng pamilya yun?
Hindi lang si Kuya Ronaldo ang may ganitong karanasan. Sa bawat bahagi ng dagat, may nagkukwento rin ng parehong sigaw. Labing tatlong taon nang pumapalaot si Kuya Joseph. Sanay na sa alon, sanay na sa hirap. Pero kahit ang pinakabihasa sa dagat, hindi handa sa dagok ng proyektong bumago sa kanyang buhay.
Pero po, yung nahuhuli niyong isda dati is mas marami kaysa noong kaysa may dredging.
Mas marami nun noon kaysa ngayon. Oo, itong dredging na to. Dahil nakaperwisyo sa amin sa paglabo ng tubig ng dagat.
Ilan po yung nahuhuli nyo? Like, nung bago po mag-dredging tsaka yung nagsimula na po nag-dredging, opo.
Ay, yung mga presyo.
Like, ga,
Kami kasi, yung presyo ng hinuhuli namin, bumaba na ngayon. Dahil minsan, sa isang araw, kumikita kami ng twenty sa bawat isang bangka. Ang nangyari, yung simula na dredging, humina na. Nagle limang libo na lang, apat na libo. Pinakamataas na sampung libo sa isang araw. Sa bawat bangka.
Sa San Rafael four, may isang boses na matagal ng kaagapay ng dagat. Siya ang pinakamatandang mandaragat sa komunidad. Isang tahimik na saksi sa kung paano unti-unting naglalaho ang biyaya ng karagatan.
ano po yung nakita niyong pagbabago simula po nung nagsimula po yung seabed dredging po dito sa Noveleta?
Hmm, ito, mahirap ngayon bumara kami dito na. Pamula nagkaroon ng mukha yung bakod dyan. Hindi makabara na ayos ang mga bangka.
So, sa tingin niyo po wala na po talagang pag-asa?
Wala nang pag-asa.
Ang kawalan ng huli, nasundan ng kawalan ng tiwala, hindi lang sa dagat, pati rin sa pamahalaan.
Ah, alam, alam ko, ano, last year of December, of November, ganyan, tinigil nila yung structure. Kasi nag, una-una mag-election. Kasi alam mo na mga, mga kandidato, ano yung tutulig sa inyo eh. Yan yung, yan yung pinakamangyayari. Hindi nila tapos yung project, abala pa sa mga isda ng Noveleta.
Nung nagdaang eleksyon po, may mga nangako po bang na na tumatakbo na papahintuin or bibigyan kayo ng um, ayuda or um, ibang trabaho sa nagaganap ng seabed dredging?
Alam mo, politika yan. Mangako at mangako yan. Pinangakuan ka na, gusto pa, ito pa rin pa.
Sa government po ng Noveleta, wala po ba kayong nakuhang tulong or wala po ba silang ginawang pro, um, proyekto para matulungan po yung mga mangingisda?
Wala. Actually, hindi naman pwede yan sabi walang tulong ng local government. Kasi si local government ang kausap ni private contractor. Pababa kay local government sa L G U, pababa naman sa mas mababa local sa barangay. Kaya meron pa rin, yun lang, assist lang. Pero yung sariling budget ng L G U na ibinababa dito para mismo sila magbigay, wala pa.
Habang lumalalim ang epekto sa kabuhayan ng mga mangingisda, isang tanong ang patuloy na binubulong ng alon.
May nakikinig ba?
Ang pagkakaalam ko kasi, di ba, pag sinabi mong seabed dredging, ito yung paghuhukay sa sa dagat para mas, ano siya, meron, meron mga purpose naman kung saan yung ginagamit eh. So kung doon mo siya i-check, definitely kapag meron kang hinukay doon, meron katatamaan ng mga coral reefs. So actually, ano pala yan, yung Noveleta, parang tip na lang siya. Hindi talaga nag-seabed dredging sa Noveleta. Ang nangyari dyan, yung Rosario and may Panaik yata or certain pang lugar dito sa Cavite, yun ang nag-seabed dredging. So, ang nangyari, since yung Noveleta, nasa tip siya, naapektuhan na.
Ngunit kahit hindi sentro ng proyekto, ang dagat ng Noveleta ay patuloy pa rin naaapektuhan at ang mga mangingisda ang patuloy na nawawalan.
So, yung ginagawa pong seabed dredging ay nasisigurado niyo po bang na um, nasusunod po nila yung environmental regulation po dito sa Noveleta?
Definitely, hindi naman ia-allow ang isang bagay ng ating ng aming L G U, particularly nung Noveleta at mga namumuno dito, na may ma, mapapahamak. So, meron silang mga plan na dyan kung sakasakaling may mga negative effects yan.
Ang mga plano ay laging sinasabi, pero ang epekto hindi laging naagapan.
May mga mitigation mitigation measurement po kayong isinagawa o pinlano para po sa mga apektado ng seabed dredging?
So yan, meron po, uh, uh, yun nga, gaya ng sabi ko kanina, nung una pa lang eh, meron na silang nabibigay ng mga help, mga ayuda nga. Pero kung ano yung eksaktong naibigay, hindi ko na siya naabutan.
Para sa isyu ng kalikasan, mainam na malaman rin natin ang panig ng agham.
Um, generally, pang sa pangkalahatan, ang seabed uh, mining ay malaki ang epekto, lalo na uh, sa mga uh, coral, sa mga isda, at sa uh, water quality o yung kalidad ng tubig na kung saan ito ginagawa. Tulad ng pagkasira ng mga bahura, kung meron pang natitirang bahura sa mga lugar na ito, at ang pag uh, at ang mga pagkasira ng mga lambat, pangisdaan, kasi ang mga vessel nila ay sumisipsip at ang mga mangingisda ay naglalagay ng mga lambat at nag-iiwan sila ng lambat sa dagat. Pag dinaanan ito ng mga fishing vessel, maaari itong masipsip at masira. Uh, lumalabo yung tubig. Yun po ang ayaw ng mga ng mga isda, ayaw ng mga corals, ng mga seagrass at iba pang uh, lamang dagat.
Ano yung ah, epekto po nito sa environment tsaka po sa local community, community, community po?
Maaaring ang seabed mining ay magdulot ng Uh, tulad nga sinabi ko, pagkasira ng lambat, pag nasira po ang lambat, walang magagamit ang mga mangingisda na panghuli at hindi rin naman nila kayang bumili agad ng lambat dahil kung titingnan natin dito sa ating uh, Cavite, lalo na sa mga Noveleta, banda, at iba pang bayan, minsan sinasabi lang nila na isang daang piso lang ang, ang, ang kinikita nila sa isang araw at ito ay alam naman natin hindi sapat. So yun, may mga napapansin din sila na pagbaba ng mga pag simula daw ng mga twenty twenty-one, twenty twenty, ah, twenty twenty-one, parang napansin daw nila na bumababa yung kanilang nahuhuling mga isda. Pero hindi naman nila sinasabi na ito ay sa dredging direkta, pero uh, maaring uh, yung ibang tao, yun ang pananaw.
Kumayod ka, kumayod ka, hanggang mga pangako ay napako na lang. Kumayod ka, kumayod ka, isda, isda, saan napunta?
Maraming bangka, di ba? Marami kayong bangka nakita. Marami kayong bayan na nakita. Puro yan sa dagat umaasa. Ngayon, pag nawala yung dagat, nawala ng lahat ng isda rito, ano pa gagawin ng tao rito? Wala na.
Ito na yung tradisyon namin sa kahanap buhay namin eh. Siguro baka abutin na ng mga anak namin to sakaling hindi makapag-aral.
Tulungan kami. Tulungan na lang kami. Kung anong pangangailangan namin, bigay nilang tulong sa amin. Mga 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 mangingisda.
At least, maramdaman nila, puso sa puso, na ay, gano'n na kahirap yung sitwasyon ng mga kababayan nila na nasa baba.
Para kina Kuya Ronaldo, Kuya Jonnel at sa iba pang mangingisda, ang dagat ay higit pa sa simpleng anyong tubig. Ito ang kanilang buhay, pangarap at kinabukasan. Ngunit sa bawat pagsisid at paghila ng lambat, may mga pangarap ding unti-unting nilulunod ng realidad ng kahirapan, ng pagbabago sa kalikasan at ng kakulangan sa suporta ng pamahalaan. Ang kanilang mga hinaing ay hindi na dapat baliwalain. Panahon na upang tayo'y makinig, hindi lamang sa kanilang tinig, kundi pati rin sa tahimik na sigaw ng dagat.
Dalampasigan ang hantungan, tubig asul ang kanilang tinitingnan, umagay layag nila.
Pag nangako sila, maghintay ka. Pag isda'y nagsalita, ay malulunod ka. Kumayod ka, kumayod ka, hanggang mga pangako ay mapako na lang. Kumayod ka, kumayod ka, isda, isda, saan napunta? Bilad, bilad, bilad sa arawan niya ni Eddie na habang buhay ng nangingisda. Ang alon, umaalon, huwag mataranta, ang karagatan ay lumalaban. Kailangan natin silang sundin. Wala tayong magagawa para sa ating pangkabuhayan to. Pero inaabuso na nila tayo. Wala tayong magagawa. Kumayod ka, kumayod ka, hanggang mga pangako ay napako na lang. Kumayod ka, kumayod ka, isda, isda, nasan ka na?